First day of walking. Let's go! Saan tayo? Dito. Sa talipapa tayo eh. Jong, pasuyo ng gate ah. Let's go. Anong oras na? 5:45 a.m. Gia.
Boss.
Ayun na, pasukan na guys.
So ayun nga guys, dito tayo papunta sa Talipapa. So okay mag-walking dito kasi medyo maluwag. Hindi kagaya dun sa mga unang dinaanan natin. Mapapansin nyo, medyo masikip na tsaka marami sasakyan. Dito saktong-sakto lang. Namin si Gia ng unan para if ever na makatulog ang batang makulit. So ayun nga guys, nasa Talipapa na kami. Oras na para bumili ng pandesal.
At nandito na kami sa Pandesalan. Sobrang daming tao. Where's your baby? <laughs> Baby, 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 baby. Baby, baby. Where's your baby? You left your baby? Aww. You bring later in SM? Yes? Okay. <laughs> Tulog na. Tulog na.
Pandesal, gising.
Tulog na siya. Let's go. Gio, pandesal. May araw na. Okay, at dahil nakabili na kami ng pandesal, uuwi na kami. Diba? Dito na naman ako nakatingin dapat. <laughs> Tulog na si Gia. Buti na lang talaga meron kami dalang unan.
It's time to sleep.
Okay, bye.
Bye.